Yan mga idol, oh, ah, yung aso, oh. Meron palang mga aso na ano, talagang sadyang naliligo, no, sa dagat. Ayan, oh, kusa siyang naliligo. Ah, kahit di mo siya paliguan, kusa siyang na punta sa tubig para maghugas ng katawan. Ayan. Bihira ang ganito nga, ganitong aso mga idol, bihira. Kasi kadalasan sa mga aso, takot maligo sa tubig. Ayan, oh. Ah, lumusong na. Hmm. Maligo na, press na press. Hindi ko lang inabot yung ano, yung pagligo niya eh. Kaya lang, inabot ko lang konti lang. Ayan, oh. Yung isa, takot sa tubig yung isa eh, oh. Marunong tong aso na to. Turuan siguro to. Hmm. Turuan to. Kasi lumangoy talaga siya eh, oh. Ayan na. Ayun na kayang aso to. Itong asong, ito namang aso na to, oh, hindi naliligo. Yan, makati ang katawan. <laughs> Ayan, oh. Oh, pagkatapos ligo, ah, para matuyo ang kanyang, ah, balahibo, ginagawa niyan mga idol yan, nagpagulong-gulong sa buhangin, no? So, kaya lang yung buhangin ngayon medyo basa kasi umulan kagabi. Umulan. Pero yan ang talagang trabaho ng mga aso pagkatapos maligo. Pagulong-gulong sa lupa yan para matuyo. Yan, napapagpag na siya, oh. Ayos, kaligo na. So yun lang mga idol. Thank you marami. Walang kamot yung isa, kamot ng kamot eh. Walang ligo yung isa.